Gusto ko talagang maligo ngayon. May naisip akong ideya at ganun lang kadali. Ganyan ka makakaligo ng libre. Kita tayo bukas ng umaga. Bahagi apat na ito, sinusubukan kong mabuhay ng isang linggo gamit lang ang Facebook Marketplace. Para simulan ito, magkakaroon ako ng cellphone, kotse, at layunin na kumita ng isang libong dolyar ngayong linggo. Nagpahaba ako ng tulog. Sa totoo lang, maganda ang naging tulog ko. Hindi naman ganoon kasama. Ang problema lang ay gutom na gutom ako. Parang kaya kong kainin ang isang dambuhalang balyena ngayon. Kailangan kong planuhin ang gagawin natin ngayong araw. Sa ngayon, wala pa tayong natatanggap na mensahe para sa cabinet na ito. Nakakainis, wala akong plano ngayon. Gusto ko lang talaga. Ibenta na lang ang aparador, pagkain lang ang nasa isip ko ngayon. Ayoko ng ramen ngayon. Gusto kong mag-isip ng paraan para makakuha tayo ng libreng pagkain. May naisip ako. Magandang umaga. Pwede ba kitang tanungin? Pwede mo ba akong salubungin sa I H O P na may lobo? Lobo na may nakalagay na happy birthday.
I H O P na may lobo, sige.
Sige, paalam. Sige, juices. Ngayong araw ay magiging kaarawan ko. Hindi naman birthday ko pero nakita ko online na pwedeng makakuha ng libreng pancakes. Sa H O P sa website ng I H O P. Kita mo yon, di ba? Libre ang birthday pancakes. Sabi ko, punta tayo sa I H O P para kumuha ng pancakes. Habang nasa I H O P tayo, kailangan kong magplano kung paano tayo kikita ngayong araw. Kakadating lang natin dito. Ay, nakalimutan ko pala. Apat na araw na tayo. Hindi ko alam kung masaya ako sa progreso natin. Kailangan kong tingnan ang mas malaking larawan. May pera na tayo at nandito rin si tatay na nakikipagbonding. Kasama ang lobo, babatiin mo ba ako?
Oo, oh, baka kaarawan mo ngayon.
Kaarawan ko na, opisyal na akong labing pito. Tama na ang biro, kinakabahan ako. Hindi ko alam kung gagana ito. Kamusta? May tanong ako. Nakuha ko na yung libreng birthday reward.
Suri mo wallet mo kung may ginawa sila. So, oo.
Perpekto. Salamat, salamat, salamat. Ngayon ang simula ng pinakawalang kapantay na birthday vlog. Nakakahiya man ang ginagawa ko, pero di ako magrereklamo sa libreng pagkain. Sige, habang naghihintay tayo ng pagkain, mag-i-scroll muna ako sa Facebook. Ayokong gumastos ng pera sa Facebook, pero sa kabilang banda may pera naman akong pwedeng gastusin. Kaya dapat siguro mag-invest na ako, di ba? Ang weird isipin na bakit ako bibili ng isang bagay kung pwede ko naman itong makuha ng libre. Ibig kong sabihin, maghahanap pa rin ako ng mga libreng bagay, syempre, pero pwede na rin tayong magsimulang mag-invest ng pera natin ngayon. Sandali, ano to dito? May nahanap tayong libreng sapatos pambata. Tingnan mo to. Ngayon malaki to. Isang malaking lote ng video game.
Paki-private message na lang ako kung may mga tanong ka. Grabe pare. Grabe ang dami ng laro dito, sobrang dami talaga. Tingnan mo lahat ng kahon na meron tayo. Halos lahat ng Call of Duty nandito. Uy, curious ako kung may mga Pokémon games din sila. Wala silang presyo para sa mga to, pero magpapadala na lang ako ng mensahe sa kanila. Meron pa silang M sixty-four. Ay, maraming salamat. Salamat, salamat. Sobrang na-appreciate ko to.
Ilang taon ka na ngayon?
Labing pito, grabe wild. Tignan mo, libre ang laruan at dekorasyon sa Halloween. Na-post ito dalawang oras na ang nakalipas. Imposibleng nandoon pa rin yon. Salamat. Tingnan mo, may birthday pancakes na tayo. Ice cream agad sa umaga. Medyo kakaiba pero medyo kakaiba rin ang pakiramdam ko ngayon.
Maligayang kaarawan sa'yo. Maligayang kaarawan sa'yo. Maligayang kaarawan sa'yo.
Yehey, sige. Mula sa lalaking may napakaraming laro, sinabi nila, oo, meron. May particular ba? Hindi ko masabi ang salitang yon. May particular bang mga titulo na gusto mo? Sasabihin ko, wala namang particular. Gusto ko lang makita kung ano ang meron ka. Sige. Wow, ang dami nilang Pokemon na laro. Gusto kong makita lahat. May pagkakataon ba na pwede kong makita lahat mamaya ngayong araw? Sige, sinabi namin na ayos lang. Sabi nila, okay daw yun. Uuwi ang anak ko sa pagitan ng isa labinlima at tatlong zero zero alas labindalawa tatlumpu pa lang kaya mukhang ayos ito. Ayos, kakapadala lang nila ng address. Pagkatapos natin dito, tara kumuha tayo ng mga laro. Legendary yon. Pupunta na kami ngayon para tingnan ang mga laro. Sana may magagandang laro doon at ang goal ko ay makakuha ng kahit anong Pokemon na laro. Bibilhin ko ang kahit anong Pokemon game basta tama ang presyo kasi kailangan din natin kumita. Yun ang mahalaga. Patok ngayon ang Pokemon. May dalawampung minuto pa bago tayo makarating at mukhang uulan. Nakakatakot ang langit ngayon pero ayos lang. Magkikita pa rin tayo mamaya. Ang ganda pa ng araw kanina. At ngayon, biglang bumuhos ang ulan. Ano bang nangyari? Ngayon lang kami dumating sa bahay ng tao. Kamusta? Kumusta ka? Ano nga pala ang pangalan mo?
Julian.
Julian?
Oo.
ConnorTV, nice makilala ka. Collector ka ba?
Oo, ako nga.
Ano sa tingin mo ang paborito mong laro?
Um, sila ay Pokemon, yun ang...
Pokemon ang paborito mo? Ang galing naman nun. Salamat. Ang galing nun. Sila rin ang ibang kasama.
Oo.
Sige, so iyon na ang Fire Red Mystery Dungeon.
Nakuha ko ito. Kung gusto mo, nakita ko ito sa itaas.
Pwede ko bang makita kung ano pa ang meron ka?
Pero dahil na sa ulan, hindi ko mailabas ang mga kahon. Ayoko mabasa ang kahit ano, may walo pa akong kahon.
Naglalaway na ako. Gusto ko makita lahat.
Oo, hindi ko lang talaga maintindihan.
Gusto mo bang dalhin sila dito? At pwede ba akong pumasok kung okay lang? Kung hindi, ayos lang.
Babayaran ko na lang muna ito. Pwede ba kitang makita mga alas siyete?
Ayos lang yan.
Pwede ka. Sige, deal. Kukunin ko lang ang pera sa kotse. Sige, nakakainis talaga na hindi natin mapanood lahat ng laro ngayon. Lalo na't basa pa. Pero para sa pitungpung piso, lahat ng mga larong yon, ang dami niyan, pati lahat ng Pokémon games. Bilangin mo na lang.
Siyempre.
Siguraduhin mong maayos ang lahat. Maraming salamat.
Maraming salamat, salamat.
Namatay ang mic ko sa kalagitnaan ng usapan na yon. Pasensya na kung medyo sira ang audio. Malaking panalo ito, madali naming madodoble ang ginastos namin sa mga larong ito. At sa totoo lang, sobrang nakakanostalgia makita lahat ng lumang laro na nilalaro ko noon. Dahil doon, naisip ko ang isang ideya. Matagal ko nang gustong bumili mula sa bagong Pokemon vending machines. Bukod pa roon, parang instant kita kapag kumuha ka mula sa mga ito. Kaya pumunta ako sa pinakamalapit na Kroger at hindi ko alam kung saan ito matatagpuan, pero ang astig sana. Nasa lugar kaya ng Bottle Return? Hindi, parang wala namang machine dito. Sa kasamaang palad, wala silang machine dito. Siguro, punta tayo sa isa pang Kroger. Ayun, nakarating na kami sa susunod na Kroger at sana may makita tayo dito. Excited ako, gusto kong subukan ang bagong trick na ito. Tingnan natin. Ay, sold out! Lahat sold out, ang malas naman. Pero may isa pa tayong machine na hindi nauubusan at hindi Pokemon. Pero magre-resik ba ako? Hindi ko alam. Kailangan ko munang pag-isipan to. Nagdesisyon akong maghintay ng lima hanggang sampung minuto at naglakad sa Kroger kasi narinig ko na minsan nire-restock nila ang vending machines. Gusto ko subukan yung trick na nakita ko online para makita ang laman ng vending machine kasi minsan hindi lahat sold out. Nakakagutom makita lahat ng pagkain pero ayokong gumastos dito. Mas marami tayong ginagastos at natatapon sa pagkain. Pagkatapos maghintay, hindi ako makapaniwala sa nangyari kaya bumalik na lang kami at tama na restock na sila. Gusto ko na tuloy subukan ng trick. Bibili ako ng isang one hundred fifty-one bundle at ilalagay ko ang phone ko sa loob kasi gusto kong makita kung may iba pang laman sa loob, kaya magre-record tayo gamit ang iPhone ngayon. Wala akong ideya kung gagana ba to o hindi, pero sulit subukan. At habang bumibili ako ng one hundred fifty-one bundle off-cam, may nakilala akong fan ng channel. Tara na! Nakuha na natin ang bundle, ayan, ihuhulog na natin ang phone. Gusto ko siyang bilhan ng pack at hindi naman ito kasama sa challenge. Sana hindi naipit sa loob yung, uh, phone ko. Yung lalaking nasa likod namin ay fan ng channel. Lumapit siya at nag-hi. Ireregalo ko sa kanya ang Journey Together Booster Pack. Excited na akong makita ang footage na ito. Nandyan ang pack. Nakuha na natin. Sold out na lahat. Idol ka kasi nanonood ka ng channel, ireregalo ko ito sa'yo.
Ito ang paborito niyang set.
Yan ba paborito mong set? Bubuksan mo na.
Oo naman.
Sige, babalikan ko itong video para tingnan kung may iba pang laman. Nakuha natin ang one hundred fifty-one bundle. Astig yun! Ito na ang vending machine.
Oh, may iba pang mga bagay sa loob. Tingnan mo yan. Ano kaya yon? Meron tayo. Grabe, ang hirap makita. Alam ko may lata sa taas at yung nandoon parang Journey Together Booster Bundle. May mga panalo pa sa loob, may mga panalo pa talaga. Parang gusto ko na lang maghintay dito at abangan na mag-restock. Naghintay ako ng limang minuto, naging sampu, tapos dalawampu. Alam kong may ibang Pokemon sa machine, pero masaya na ako sa one hundred fifty-one bundle. Hindi ako makapaniwala na nakuha talaga natin tong bagay na to, pare. Yung Pokemon one hundred fifty-one Booster Bundle ang astig nun. Sige, kukunan ko muna ng litrato tong bagay na to dito, tapos ilalagay ko agad sa marketplace. Marami sa mga to ay binebenta ng mga animnapung piso, pero sa tingin ko dapat mabilis lang natin tong ibenta. Siguro ilalagay ko na lang ito ng mga limampung piso para lang mabilis natin itong mabenta. Mainit ang Pokemon ngayon, siguradong may bibili agad nito kung ilalagay ko sa tamang presyo. Limampung piso, sobrang kompetitibo niyan. Sa huli, limampung piso, kikita pa rin tayo. Hindi tayo sakim, kikita pa rin tayo. Sana mabenta agad to, sana swertehin tayo. Kaya nagpasya akong bumiyahe at habang nagmamaneho ako, nadaanan ko ang isang Goodwill. Kaya kinailangan kong tumigil para lang makita kung anong meron sila. Kasi naisip ko na baka may makita tayong pwedeng ibenta ulit mula roon. Matagal-tagal na rin mula nang huli akong nakapunta sa ganito. At sa totoo lang, parang ang saya. Pareho ba amoy ng lahat ng Goodwill o ako lang? Lagi akong tumitingin at chinecheck ang mga sapatos. May maliliit na Air Force dito, pero di ko kukunin. Ano kaya to? Maliit na alarm clock, astig din. May maliit na Home Depot cooler din dito, ayos din. May light up terrarium kit dito. Pokemon brand pa, ang ganda. Apat na dolyar lang. Pakiramdam ko kahit anong may Pokemon, nabebenta. Pero mukhang hindi ko rin kukunin. May magagandang furniture din dito na pwede nating ayusin. May natitira pa tayong itim na pinpintura. Astig sana ayusin ulit ang upuang to, kaso wala na akong space sa kotse ko. Kaya nag-ikot-ikot muna ako sandali at parang wala naman akong masyadong nakita o kahit ano na pwede kong i-flip. Napadpad ako sa section na puro C D at digital versatile disc at may nakita akong kakaiba. Pakiramdam ko parang jackpot talaga ang nakuha ko ngayon. Grabe, di ako makapaniwala. Ipapakita ko sa inyo lahat ng laro. May N B A two K tayo para sa PlayStation two. PlayStation Portable na laro dito. Major League Baseball two K eight. Meron din tayong Fight Night na laro para sa PlayStation two. N B A Live seven, National Hockey League zero nine at ilang Wii games dito. Mukhang binebenta ng limang piso ang isa. Kung ganun ang presyo ng lahat, hindi ko na lang bibilhin. Isa pang Xbox three hundred sixty na laro ito. Zumba para sa Xbox tatlong daan at anim na po. May Madden din dito para sa tatlong daan at anim na po. Oh, nandyan! Kinect Adventures. Ay, ang saya ng trip na to.
Grabe, hindi ako makapaniwala. Yan ang pinaka-astig na laro para sa Kinect. Nako, iniisip ko kung magkano lahat ng to. Sana hindi sila lampas limang piso. At meron pa tayong National Hockey League para sa PlayStation two. Ang lupit nun. Ang dami talagang laro. Ang tanong, magkano kaya ang gusto nila para dito? Nakakakita rin ako ng dalawang laro dito. Ang tawag sa kanila ay slots. Iniisip ko kung magkano ang mga ito kasi parang walang presyo sa kahit alin sa mga ito. Tatanungin ko kung magkano talaga ang mga larong ito. Kung piso lang sila, sigurado akong kukunin ko na sila. Hello, may tanong po ako. Wala pong presyo ang mga ito.
Oo. Karaniwan naming binibigyan ng presyo ang bawat isa. Ah sige, sa laro at iba pa.
Sige.
Ginagawa ko na. Yan, kamakailan lang. Sandali lang at kukunin ko lang ang manager ko.
Diretso na lang. Pwede ko bang bilhin lahat ng ito ng tig-iisang dolyar bawat isa? Hindi ko alam kung pwede tumawad dito sa Goodwill pero susubukan ko. Marami akong laro dito na walang presyo. Okay lang bang kunin ko sila lahat ng tig-iisang dolyar?
Ah, kung mga sports games at mga ganun, oo.
Oo, ayos ba yon? Ba yon? Sige, salamat, salamat, na na-appreciate ko talaga. Salamat, salamat, ingat ka. Alam ko ang dami nating nagastos ngayon. Sa tingin ko sulit naman. Ang dami talaga nating ginastos ngayon. Grabe. Ayoko nang tingnan ng pera natin. Pero pare, lahat ng laro dito twenty pesos lang. Sigurado akong kahit ngayon, pwede nating ibenta ito sa game store at kikita pa tayo ng higit sa twenty pesos. Malaki ang nakuha natin, dalawang daan at limampu. Yun lang pera natin. Nakakainis talaga. Sa totoo lang, wala akong ideya kung paano natin maaabot ang isang libong dolyar ngayong linggo. Sa nakaraang dalawang oras, nag-scroll lang ako sa marketplace, naghahanap ng kahit anong libre, kahit ano, at wala talaga akong makita. Sa totoo lang, sa tingin ko ang plano, bukas ay ibenta na lang lahat ng mga larong ito at sana kumita tayo kahit papaano. Hindi ko talaga inakala na ganito ito kahirap. Sige, hihiga na ako at matutulog, magkikita tayo bukas ng umaga. Magandang umaga, oras na para gumising, gumising at magsikap. At hulaan mo, araw na ng ikalima, baby. Dapat ba akong gumawa ng parang krus na ganoon? Araw ng ikalima. Hindi ko naman hinawakan kaya di ko na kailangang maghugas ng kamay. Gusto ko ilabas lahat ng laro, pati yung mga Pokemon na nakuha natin. Pinakamagandang paraan ko para maibenta lahat ng mga larong ito ay i-post sila sa Facebook. Pero kailangan natin ng pera agad kasi nasa araw na lima na tayo ngayon. At syempre, hindi bibili ang tindahan sa eksaktong presyo dahil kailangan din nilang kumita, kaya porsyento lang ang bibilhin nila. Pagpasok natin dito, umaasa lang akong mas mataas ang presyo makuha natin kaysa sa binayad natin.
O sana pala rin ako. Tara, ibenta na natin ang mga larong ito. So nandito tayo ngayon sa lugar na tinatawag na Game Pond. Excited akong pumasok dito at silipin sana may binebenta silang mga laro. Dapat bumili sila ng laro, di ba? Pasok tayo at tingnan dito. Grabe naman. Oh, tingnan mo! Halos lahat ng laro meron sila, pati Pokemon cards. Pakinggan mo ako. Kung wala ng pag-asa, dadalhin natin dito ang isang daan at limamput isang bundle. Kumusta? Ayos naman. Bumibili ba kayo ng laro?
Tama.
Sige, ayos. Mukhang...
Hindi lang kami tumatanggap ng P C games pero okay naman ang iba. Pati nga yata ito, sa tingin ko pwede rin.
Hindi ko alam kung...
Wala lang talagang mga laro sa P C.
Talagang wala.
Talagang wala.
Hindi mo gusto ang slots.
Ibig kong sabihin, nakita ko na ang ilan sa mga video mo.
Ah, talaga. Isa kang alamat. Isa kang alamat. Salamat.
Naayos ko na kayo dito, sandali lang at tapos na to. Kung gusto nyo, mag-ikot muna kayo.
Ayos, ayos, ayos. Perfecto, salamat. Uy, kaka-receive ko lang ng mensahe tungkol sa one hundred fifty-one booster bundle. May gusto nito. Kaya ngayon, pupunta na tayo para makipagkita sa taong bibili ng one hundred fifty-one booster bundle na ito. Sa wakas, magkakapera na tayo ngayon, baby. Kakadating lang natin sa lugar kung saan tayo dapat magkita. Sabi nila, paparating na rin sila. Malungkot na makita itong bagay na ito na mawawala. Kumusta pare? Ako nga pala si Connor.
Gary, ikinagagalak kitang makilala.
Ikinagagalak kitang makilala.
Pinahahalagahan ko ito.
Ayos, ayos. Binuksan mo na ba ang ilan sa mga pakete o...
Ne, hindi ko pa nakukuha ang isang daan at limampu't isa, pero hindi ko pa rin nahuhuli ang isa.
Hindi nga.
Ikaw ang best deal na nakuha ko sa limampung piso.
Oo naman, di ba?
Hindi ko kayang tanggihan. Salamat talaga.
Salamat. Tara na, baby. Simple lang. Limampung piso, tatanggapin na natin. Pagkatapos nun, bumalik ako sa tindahan ng laro dahil may alok sila sa lahat.
Naghahanap ka ba ng pera or store credit?
Depende.
Kaya bibigyan ka namin ng walongpu pesos. Meron kang isang daan at dalawa sa store credit.
Malayo pa dyan.
Anong destinasyon mo?
Pinipilit kong makuha ang dalawa para sa lahat. Kung isasama ko pa to para sa'yo, mas gaganda ang usapan. Oo. Paano kung alisin ko yung mga laro ng Pokemon at ibigay ko na lang sa'yo yung mga sports games? Anong maiaalok mo sa akin para lang doon?
Sa madaling salita.
Malaking bahagi talaga, isang daan porsyento.
Kaya sa lahat ng mga laro ng Pokemon na ilalabas mo, abot ka ng labintatlong libong cash, dalawampu't isa kong store credit.
Dalawamput isa ang store credit ko. Kung isasama ito, pwede bang gawing dalawamput lima ang store credit? Kasi alam ko may addict dyan na gustong-gusto ng gumastos ng slots ngayon sa P C nila.
Oo, pwede kong ibigay ang dalawampu't limang store credit.
Dalawamput limang store credit? Sige, gawin natin yan. Okay, may isa pa tayong laro ng Pokemon dito. Meron tayong Pokemon Mystery Dungeon. Mag-iikot pa ako ha. Pupunta kami sa section ng Pokemon. Baka may makita akong maganda. Parang nagsusugal ako sa lottery ticket ngayon. Pwede akong bumili ng ilang packs. Yung one hundred fifty-one ang pinakamaganda. Yung one hundred fifty-one may mga magagandang cards. Hindi ka nagsisinungaling. Kailangan ko munang mag-isip, mahirap ang desisyong ito. Kailangan ko ng opinion mo. May dalawampu't limang store credit ako, tama.
Iniisip ko bumili ng Pokemon. Hindi ka naman magkakamali sa Pokemon, di ba?
Tumataas ang halaga ng mga ganitong bagay sa pagdaan ng panahon, lalo na ang mga D S na gamit na mura pa ngayon.
Sige, may ipapakita ko sa'yo dito na gusto kong hingan ng opinion mo. Alam mo na kung saan ako papunta, di ba? Oo, nakuha ko yung isang daan at limampu't isa. Gusto ko maramdaman mo rin ang nararamdaman ko.
Oo, oh, yan ang paborito kong set nitong limang taon, pare.
Sabi nila maganda ang pull rates doon.
Oh, ayos din ang mga ports.
Uy, kung bibili ako ng dalawang pack, may natira pa akong isang dolyar sa store credit. Pwede mo ba akong bigyan ng kahit anong random na loose pack? Para sa isang dolyar na store credit, pwede ba nating ayusin yon?
Kung kukunin mo yung dalawa, bibilhan kita ng isa. Pwede ba?
Simulan na natin. Kinakabahan na ako kasi wala pa sa akin yung mga pack. Magbubukas tayo ng tig-isa, tapos yung dalawa, bubuksan ko sa kotse. Ilan ba? Ano yung card trick?
Isa mula sa likod.
Isa tapos energy agad. Mabagal na Magmar. Horsea! Abra, Parasite. Sige.
Magandang Charisma Cloyster?
Ivysaur, Mister Mime, Venonat, Primeape, Peral, Onix, Reverse Holo, Rhyhorn, Tangela. Kausapin mo ako. Oh, maulan pala.
Pareho tayong napasubo.
Ang saya. Salamat sa pagkikita. Salamat talaga sa lahat ng tulong mo. Walang anuman, pinahahalagahan ko talaga ito. Iingatan ko ito. Seryosong napakagandang karanasan. Astig na pawn shop, astig na pawn shop. Technical na kumita pa tayo sa mga larong nakuha natin mula sa thrift. Ginawa nating mga pakete sila. Balak ko sanang panatilihing sealed ang mga ito at ibenta ng ganoon. Pero paano kung may maganda sa loob? Pinag-isipan kong huwag muna buksan agad. Pero pagkatapos, eto na, kung hindi mo napapansin, sobrang kinakabahan ako. Nandito ang code card, pwede niyong gamitin yan. Gagawin natin one to the front. Meron tayong psychic energy. Meron tayong, yan ba ay Weedle? Oo, Weedle yan. Meron tayong Weedle, meron tayong Zubat. Sino yan? Meron tayong Goldeen, meron tayong Nidoran, meron tayong Krabby o Kingler. Sino yan? Kingler yan. Meron tayong Snorlax Astig. Meron tayong Sandslash. Okay, Reverse Holo Geodude. Susunod na card, Reverse Holo Hitmonlee. At iniisip ko si dito. Isang dito. O sige, magbubukas na tayo. Ang pinakahuling pakete, ang pinakahuling pakete. Heto ang code card nyo, mga pare. Sobrang kinakabahan ako. Heto na, may water energy na tayo. Meron tayong Horsea. Nakakakuha tayo ng Nidoran. Nakakuha tayo ng Abra. Nakakakuha tayo ng Diglett. Nakuha natin ang karisma ni Giovanni. Okay, nakuha natin si Rhydon.
Meron pa tayong isa. Ano ba yan? Ano ba talaga yung bagay na yan dyan? Parang banda yata yan. Okay, meron tayong reverse holo Arcanine. At tapos, oh!